Ayan guys, nandito tayo ngayon sa may Naic Cavite. Ayan, iikutin natin to. Andito tayo ngayon sa, ayan, ito yung plaza. Ayan, mapapansin nyo, no? Ito yung plaza ng Naic Cavite. Ayan, nakalagay I love Naic. Tapos, ayan, meron dito malaking Christmas tree. Muna tayo rito sa may, ayan, ito po yung dating CCA. Tapos ayan, ito po yung Naic na plaza. At ito po ngayon ay ang simbahan. Ayan, ito po yung simbahan. Ito po yung Immaculate Conception. Ayan, dito po kami nasimba. Ayan, Immaculate Conception. Ito po yun. Ayan, ito po yung simbahan na yun. Ayan, ito po yung Immaculate Conception.
Tapos nagtitinda yung kuya ko, kinukuha niya yung
Ayan. Tapos ito po yung, ayan, ito po yung, ito naglalaro ng basketball. Tapos ito, Naic Elementary School. Ayan. Naic Elementary School. Ayan. So, mga taga rito kayo, no? Ayan, ito, taga Naic tayo ngayon. So ngayon, ito, magbibigay tayo ng sticker. May humingi ng sticker. Dalawa na nga lang to, oh. Paki-subscribe nyo sa ano, YouTube channel, tsaka sa Facebook, oh. Panoorin nyo na lang, shoutout na lang kayo, shoutout, shoutout.
Yeah. <laughs> Shoutout sa Tropang 4.
<laughs> Yun, sige ah.
Ingat.
Thank you, thank you ah. YouTube, biyahe ni bro. Thank you. Oo, susunod wala nang ano ah. Ayan, so dito tayo ngayon sa Naic Cavite. Ayan, may humingi ng sticker. Tapos, ayan, dire-diretso po tayo. So ito po yung dating CCA, no? Ito po yung school dati, kilalang school po ito. Ito ngayon ay, I don't know, parang room na lang to. I don't know, parang kung yun po ay nag-ooperate pa. Pero yung bagong CCA ngayon dito sa may palengke, no? Try natin pasyalan. So ito po yung, ayan, ito yung dating Rochelle, ito yung sa may sinihan. Ayan. So ngayon, pupunta tayo rito. Ito yung Hall of Justice. Ito po yung Roces Mall. Tapos, dito po yung Mercury Drug. Ayan, ito nasunog na dati yan, no? Mercury. Pero ngayon, nag-ooperate na siya ngayon. Ayan, so andito tayo sa Heart of Naic.
Liliko tayo sa kaliwa, papuntang palengke to. So, medyo malawak din ang Naic, no? May San Roque pa to, may Halang pa to, no? Yung papuntang Indang. So, hindi natin to kaya ng isang araw. Kaya naman, kaya lang siyempre, kumbaga, mabilisan. Hindi mo mae-enjoy yung paligid. So, ito po, ito, napakatagal ng daanan nito, no? Elementary pa lang ako, dinadaanan na to. Hindi ko lang masyadong saulado rito yung mga street-street or mga bara-barangay. Ayan. Ito, meron ditong ano, marami rin ditong mga lumang bahay pa, eh, no? Nung araw. Marami ritong mga historical din. Ayan. So, yan, ito yung papuntang palengke. At dire-diretso to. Tapos, eh, ayan, ito yung tulay. Tulay, ano ba pangalan ng tulay na to? Ayan, Gombalza. Ito yung Gombalza. Yun. Dito, mula rito, kita yung simbahan. Ayan, Gombalza. Ayan, o. Ito na yung palengke. So ngayon, andyan din yung mga paradahan ng mga tricycle. Kaya may mga iba-ibang kulay, oh, kapag may mga green, may dilaw, may violet, ayan, may blue. Ayan, oh. Ayan, mga toda, paltoda. So ito, palengke to. Iikot tayo sa kabila para maikot natin tong buong building. Alam ko, tatlong building to eh, no? Ayan. Ikot tayo sa kabila ba? Sige, ikutin natin to. Ikutin natin to, lalabas natin eh. Lalabas ulit tayo doon para makita nyo na mapakita ko lang to sa inyo. Ayan, oh, ito, halos walang pinagbago rito sa bandang kaliwa na ito. Tinda pa rin ng mga walis, mga tabo, mga kung ano-ano. Mga gamit sa bahay. Ayan. Dito yung mga patahian, mga pwede kang mag-arkila ng mga gown, no? Ayan. Ito po yun. So sa mga taga Naic ng mga nasa ibang bansa, ito na po yung updated ngayon ng palengke ng Naic, Cavite.
Ayan, kita nyo naman, no? Ayan, yung pa rin, no? Yung mga arkilahan. Ayan. Ayan, may mga gamit sa bahay, may mga shorts. Ayan. Magkano po yung mga short, Nay?
Depende.
70 isa?
Depende.
Ah, depende. Ah, kunyari, magkano yung ganyan?
500. Minsan 400.
Ah, okay. Salamat po, Nay. Ayan, may bigas. Ayan. Okay, so dito tayo ngayon. Ayan, oh. Okay, so ito tayo ngayon. Lumabas na tayo ng palengke. Papasok naman tayo rito sa may banda rito. Dito marami ng bago rito, no? Meron ditong Dali Supermarket. Ayan. Tapos sa likod niyan, ang dami pong mga kainan. Ito naman po yung MS Supermarket. Ayan. So ito may 7-Eleven na rito. Ito medyo matagal na rin to. Ayan. So tapos, ay ito naman po yung, ito na yung palengke. Ayan. Ito na yung palengke, kita nyo naman. Ito yung City King na dating, ano nga bang tawag dito? City King na ngayon to. Pero may, yun, Sky King to dati. Sky King. Ayan. So dito yung mga may tinda rito, ito yung night market. May tinda rito Master Siomai, Zagu, ayan, matatagal na yan. Mga Master Siomai, Zagu, may Sangyup. Meron ding lahat sa pizza. At saka, ayan, ito, may sarado na tong ano, sarado na tong mga lugar na to rito, no? Ayan, kita nyo naman yung loob ng palengke. Ayan. Medyo hapon na ngayon, kaya wala masyadong, ito may Pure Gold na rito. Medyo hapon na ngayon, kaya wala na tayong masyadong makitang maraming ano. Ito mga estudyante yan, ha. Ayan. Estudyante ng CCA. Ayan, ito yung Naic Public Market. Bilihan ng baboy, bilihan ng isda. Ayan, oh. So dito po yan, oh, bilihan ng baboy tsaka bilihan ng isda. Sa may loob po na yan, oh. So ngayon, iikot lang tayo. Meron lang kasi music na naiiwasan natin, no? O ayan, umikot lang tayo. Guys, mga biyahero, dito pa rin to. Ayan, dito, bilihan po to ng prutas dito. Tapos pwede dito magparada. Ayan, so, alright. Nung Pasko, bawal ditong lumabas, no? Doon ka lalabas sa kabila. Pero ngayon, pwede na. Yung Pasko at saka bagong taon, kung di ako nagkakamali. Ayan, ito yung mga paradahan naman dito. Ayan, Bailen, saan pa yan? Sa, alam ko, Maragondon, no? Tanong tayo. Tanong tayo rito.
Boss, mga biyaheng ano lang to?
Eh, tatlo sisibat. Ha?
Biyaheng Bailen lang or Maragondon?
Kailan Magallanes ah?
Ah, Magallanes din. Maragondon, hindi rito. Thank you, thank you. Ayan, dito pala yung mga biyaheng ano, no? Bailen at saka Magallanes. Ayan. Magkano Magallanes, sir?
Sa po sa Magallanes.
Sa pinakadulo mismo.
Dulo.
Oh, terminal.
76 po.
76. Pagka Bailen po,
Kailan 50.
50 po yon.
Bayan lang naman kasi yun.
Bayan.
Ang Magallanes dulo.
Walang mga pida, walang mga senior-senior, gano'n. So pare-pareho pamasahe. Ah, may discount din?
Oo.
Ah, okay. Tapos, anong araw-araw kayo rito, sir?
Araw-araw.
Anong mula anong oras?
Simula ho ng alas 7
Ng umaga hanggang
hanggang alas 9, katulad ng Biyernes Sabado, alas 9 hanggang 9.
9 ng gabi. Salamat po, sir. Thank you. Ayan, dito po yung sakayan papuntang Bailen at saka ng Magallanes. Lalabas na po tayo ng palengke. Labas tayo ng palengke. Ito na yung Ultra Super Mega Market. Ayan, so kita nyo naman. Ayan, marami ng mga supermarket dito, no? Ito yung sinasabi ko sa inyo mga tricycle, may violet, may iba-ibang kulay ng mga tricycle dito. So, ito na yung CCA. Ayan. Okay, so hanggang dito na lang mga kabiyahero. Siyempre, don't forget to subscribe. At siyempre, kukunan pa rin natin yung ibang parte ng Naic sa mga susunod. Pero as of now, ito po muna yung kukunan natin dito sa may Naic, Cavite. Dito tayo, ito yung dating Shell. Pero ngayon, hindi na po to Shell, no? Iba na. Ito na po ay Uni-Oil na po ito. Uni-Oil, ayan. Uni-Oil na po ito. So dito po tayo titigil, ayan. Ayan, shoutout sir, baka may gusto ko yung shoutout.
Shoutout tropang NTMO. Shoutout po, sir.
Ayun, sa mga pamilya nyo, kaibigan.
Ikaw, baka masunod ka. Shoutout tropang NTMO.
Ayun.
Happy New Year po sa lahat. Sa NTMO family, sa family ko po, at sa lahat ng
So ano bang mga gusto natin ipaalala rito sa mga motorcycle, mga ano, mga motorista? Mga paalala natin sa kanila.
bawal pong kwan, yung mga modified muffler. Unang-una, tsaka yung pong gano'n, pare.
Siyempre, mga walang lisensya, di ba?
Yung mga wala pong lisensya.
Mga hindi nakarehistro, gano'n. Pero wala namang coding dito, di ba? Walang coding, no?
Sa tricycle po.
Sa tricycle meron? Ah, meron din sa tricycle, pero sa mga single motor, wala.
Wala po.
Ah, okay. Sige po.
Ano, yung mga modified muffler, mga overloading, tsaka mga walang rehistro ang motor.
Okay. Alright. Okay, sige, salamat.
Lagi po mag-iingat pag maneho.
Ayun, okay.
Iwasan po mag-drive ng nakainom.
Thank you po, thank you. Ayun. Salamat, salamat.
Salamat po, biyahe ni Bro.
Okay, thank you.